thirty pesos po siya. Unlike po sa iba na ang mahal po ng burger nila, ganun.
Oo nga eh.
Pero ito talaga, tipid po talaga.
Tay, kumusta naman yung kita ng pagtitinda mo ng burger?
Ah, nung una siyempre hindi pa ako masyadong kilala, kaya hindi ako pinapansin, eh, padaan-daan lang sila dito. Mula nung mga vloggers, may dumating ang mga vloggers, salamat sa kanila. Ngayon nakakabenta na ako ng one hundred pieces isang araw.
Salamat, Tay.
Lasa siyang ano, parang
Nyo ba guys, napadayo nga ako dito sa Ramon Magsaysay Boulevard, corner Pureza Street, Santa Mesa, Manila, para tikman ang bagong pumapatok dito na masarap at mura na burger. Eto si Tatay Edrick na nagbebenta sa kalye, quality at sulit na burger. Alam nyo ba, nakaka-inspire din ang kwento ng buhay ni Tatay. twelve years pala siyang O F W sa Saudi at naisipan na lang umuwi ng Pilipinas para mag- para mag-business na lang at makasama ang kanyang pamilya. At yung dating nakaka thirty pieces lang sa buong araw, eh ngayon eh nakaka one hundred na. Sobrang nakakatuwa kahit hindi maya't maya, eh may bumibili pa rin kay Tatay. Ilan-ilan pa rin na handa pa rin sumuporta. Eh yung iba naman eh talagang suki na ni Tatay. Alam nila na masarap at sulit yung burger ni Tatay. Makakasigurado daw kayo na malinis at masarap yung burger niya dahil siya mismo ang gumagawa. Tatay, magandang umaga po.
Oy, hello.
Kamusta po?
Buti naman, ito, hanap buhay ko, burger.
Ah, Tatay, tanong ko lang po. Bali, kailan po kayo nag-start magtinda ng burger?
Nagsimula ako ng June two thousand twenty-three hanggang ngayon, puro burger. Laging maganda naman. Una, pero yung una tinda ko ng burger, hanggang thirty pieces lang.
Apo.
Wala naman vlog ako, umabot na ng one hundred. Yun, salamat naman.
Ah, ang galing naman, Tay.
Oo, dahil
Bali, dito po ba talaga tayo yung pwesto nyo?
hindi, ang pwesto ko dati sa U E R M, tapos sa may pumunta ako Dangwa, Luneta, Quiapo, tapos sa San Juan Museum, sa San Carlos, salamat sa University, San Carlos University.
Apo.
Ngayon, dito na ako nasa pwesto sa harapan ng seven eleven. Maraming salamat sa seven eleven sa mga crew, sa Das Madano.
Buti hindi naman po Sir Gavin, tayo pinagbabawal dito, hindi naman.
Hindi naman kasi, ano, hindi naman sila kakabahan dito, napaka-konti na ito kaysa sa benta nila eh.
Apo.
Pero,
Tay, before po, ano po yung work nyo po?
una kasi, nagtinda ako ng karne sa palengke.
Apo.
Tapos nagtinda rin ako ng ulam. Tapos doon, nag-abroad ako. Ang nakapag-abroad ako sa Saudi,
Ilan taon po kayo doon, Tay?
twelve years, no? Hindi biro yun.
twelve years? Ang tagal, Tay.
Oo, hindi biro yun.
Ah, opo.
Ang uwi ako lang, kada dalawang taon, uwi ako. Tapos noon, uwi na ako sa Pilipinas, nagtinda na lang ako ng kwek-kwek, nagtinda ako ng fishball, tapos noon, nagtinda naman ako ng Shanghai, siomai, tapos nagtinda ako ng lutong ulam, nagtinda rin ako ng mineral water na tubig.
Apo. Eh, paano naman kayo nagsimula tayo na magtinda ng burger? Paano pumasok yon eksena?
Ang, ang paano yan eh, yung una, bumili ako ng, ng, ba, ba, ng ulam, Nakakuha ako ng giniling, kumuha ako ng burger. Ay, na-stuck yung giniling sa bahay. Ginawa kong hamburger. Ginawa kong hamburger, sabi ko, pwede to, gawin kong hamburger.
Apo.
Yun, nagtinda ako ng hamburger ngayon. Nilagay ko sa styro. Ah, pumasok pala sa isip ko yan nung nasa, nasa isang lugar ako sa mall, sa Ali Mall.
Apo.
Nakita ko yung mga gulay. Sabi ko, pwede ilagay sa burger to. Kung ilagay ko sa burger, yun, nag-click ako, nagtinda ako sa, nagtinda ako sa San Juan Museum, City Hall ng San Juan, sa may Saint Jude ng San Juan, Gilmore, San, sa may Quiapo, sa may Luneta, saka Divisoria.
Malayo pala tayo ng na...
Tapos, tapos umikot ako sa, sa may Saint Jude, napunta ako sa Pureza. Andito ko nagtinda.
Bali tay, ilang taon na po kayo ngayon tay?
sixty-two na ako nung September.
sixty na po.
sixty-two na ako, tapos, tapos yung, yan, nagtinda akong burger, sixty-two.
Apo. Ah, tay, saan po ba ito matatagpuan para madali nilang makita?
Ito yung harap, pwesto ko, nandito ako sa harapan ng, sa harapan ng seven eleven ng Ramon Magsaysay, sa harap Pureza, kanto ng Pureza, Ramon Magsaysay, seven eleven.
Araw-araw po ba kayong open, sir?
Araw-araw ko dito kasi maraming salamat sa seven eleven, mga crew, manager namin dito sa gym. Maraming salamat sa kanila kasi nga, tulungan nila ako. Maraming salamat din sa L R T. So, nandun mga empleyado at saka S G. Lalo-lalo na sa taga Iris at P U P. Shout out sa kanila. Maraming salamat.
Okay, tay. thirty pesos no, tay, yung burger mo. Pabili ako sa, tay, ng ano, tatlo. Tapos yung dalawa, take out na lang po. Yung isa kakainin ko po. Titikman natin. Bali, tay, ano po yung nilalagay nyo dyan sa...
Ang ilalagay ko, ang ilalagay ko ito sauce ay mayonnaise, ketchup, hot sauce, tsaka Knorr seasoning. Ito, masarap.
Apo, ano? Apo.
Ano gusto mo? Mas masarap yung seasoning.
Sige, tay, subukan natin <laughs> lahat. Bali, tay, homemade po yan, no, tay. Kayo gumagawa mismo.
Homemade to. Kami gumagawa. Ako gumagawa. As ketchup, tapos hot sauce. Konti lang hot sauce para masarap. Ganyan lang.
Ayan. Magkano, tay? thirty pesos lang. Bakit ang mura, tay?
Kasi kaya mura yan. Kapag marami yan, kailangan mabenta mo marami, doon lalabas ang tubo mo. Pero pagka hindi na babalik sa iyo customer mo, para mong nabudol sila, eh, hindi na wala, walang benta mo. Kailangan panalo. Diba?
Ayan, guys, oh.
Ito, trenta lang, panalo. Pag naramdaman ng customer mo na magpanalo yung trenta nila, babalik sa'yo.
Sige po, tay. Tay, kumusta naman yung kita ng pagtitinda mo ng burger?
Anong una, siyempre hindi pa ako masyadong kilala. Kaya hindi ako pinapansin eh. Padaan-daan lang sila dito. Mula ng mga vloggers, may dumating ang mga vloggers, salamat sa kanila. Ngayon, nakakabenta na ako ng one hundred Pieces isang araw. Nung una talaga, pagkain ko talaga, hinahati ko pa sa umaga, tanghali, tsaka hapon, isang ulam lang yon. Sa umaga, ah, sa tanghali, tsaka sa hapon, kung binibili ko ulam, hinahati ko pa yon para matipid talaga ako.
Opo.
Kasi may pinaaral pa akong anak na Saint John. Yung anak kong babae, tsaka dalawang anak kong babae, yung kambal ako eh.
Ilan taon na po, tay?
Ah, na, twenty na sila, first year college.
Ah, ah, medyo mabigat-bigat yun, tay.
Oo, sa kambal eh. Tapos, uh, okay lang naman. Natutuwa ako pag nag-aabot ako sila ng pera. Mabait sila ang dalawa.
Oo.
Ah, tapos yan dati, nahirap ako magbayad ng ilaw. Ngayon, nabayaran ko ng ilaw. Nabayaran ko na rin yung may pagkain. May nakakain na rin ako medyo may sarsa na konti. Yung mga pagkain may sarsa, eh, nakakain ko na.
Salamat po, tay.
Ah.
Oh guys, kasama natin si ma'am.
Kay Shailura pong pangalan ko.
Ay ma'am, kumusta naman po yung ano ni tatay, yung burger ni tatay? First time nyo lang po ba yan? Bumala.
Ayun po, first time ko lang po makabili ng burger niya po kasi nakita ko po siya sa Facebook.
Sulit naman sa thirty pesos yung ano, yung burger ni tatay.
Okay naman po yung thirty pesos ni tatay.
Ah.
And in-expect ko po na masarap po siya. Kay thirty pesos po siya. Unlike po sa iba na ang mahal po ng burger nila.
Uh, oo nga eh.
Pero ito talaga, tipid po talaga. Kagatin natin, tikman natin.
Okay, titiktikman niya guys.
Sobrang daming sauce. Mm.
Tsaka ang laki, di ba?
Tikman natin. Mm. Mm. Masarap siya.
Ayan guys, masarap daw. Pero syempre, titikman din natin yan mamaya.
Mm. Masarap siya, kuya. Masarap siya. Madami siyang sauce. <laughs> Apo, thank you din.
Okay, thank you ma'am.
Ayun, sa mga gustong matry po yung burger ni Tatay, eh, pumunta na po kayo dito sa may Pureza Street, oh, diba? Talagang thirty pesos, okay na okay na, oh. Masarap pa, oh. Tara na, pumunta na kayo.
Yun.
Oh, Tatay Edrick Burger, oh, thirty pesos lang, oh. Please buy na po, now na. <laughs>
So ayan guys, ito na yung dinayo natin sa Pureza. Pureza to tayo, no? Ayan, yung hamburger ni tatay. Ayan, thirty pesos lang to. Tapos tingnan nyo naman. Ang laki ng ano niya, burger niya. Tapos yung patty niya, oh, hindi tinipid. Tikman natin. Sabi ni tatay, may, may halo daw tong pagmamahal. Ayan guys, check natin.
Masarap siya, guys. Tsaka yung anghang niya, sakto lang. Tsaka para sa ganito kalaki, thirty pesos, di na masama ba? Not bad na. Nakatulong pa tayo kay tatay. Quality. At saka yung patty ni tatay, masarap. Masarap yung pagkakagawa. Malasa siya. Hindi siya nahuhuli sa mga kilalang burger. Promise. Ayun, no? Legit to. Tingnan nyo, yung patty nyo. Solid. Sobrang good. Quality.
O ayun guys, kung gusto nyo matikman ang masarap at quality na sulit na burger ni tatay, check out nyo lang dito sa Ramon Magsaysay, corner Pureza Street, Santa Mesa, Manila. Hindi lang makita lang si tatay kasi nasa harap lang siya ng seven eleven. Shoutout din po sa lahat ng tumutulong kay tatay.
Salamat, tay.
Lasa siyang ano, bango.
Bye.
But
Ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po para tulong na rin kay tatay. Para dumami pa yung customer niya. Hanggang sa muli, aking kabuhat. Peace out, all good. See you sa next vlog. Blah.